Ayan, iihawin na namin ang aming pusit na galing Real ng aming na pinamingwitan, mga kapilipi. Ayan, oh, iihawin na namin ang aming pusit na malaki. Charap, charap, charap. Yum, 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 yum. Ayan, oh, kitang-kita nyo na yan ang mga kapilipi. Oh. Laki, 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 laki. Wow, wow, wow. Iniihaw na ni Kuya Gerald ang aming pusit. Ayan na, oh. Ayan, ang pag-ihaw ng pusit, hindi yan niluluto ng husto, mga kapilipi, para hindi makunat. Para malambot lang. Ano lang yan, pinaka half cook lang yan, mga kapilipi. Yan, no? Nabingwitan po namin yan sa Real Quezon, mga kapilipi, yung pusit na yan na aming iniihaw ngayon. Charap, charap, charap. Ayan, mga kapilipi, oh. Wala na siyang ulo kasi aming inadobo ang ulo niyan, mga kapilipi. Ayan, oh. Wow, wow, wow. Ayan, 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 ayan. Mamaya lang, ibabalik ta rin mamaya na.